Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Lahat ng bagay sa mundong ito ay mabilis na nagbabago kasabay ng mga iniisip ng makapangyarihan sa lahat at habang siya'y nakamasid. Biglang dumarating ang mga bagay na kailanmay hindi pa naririnig ng sangkatauhan. Samantalang hindi nila alam na ang mga bagay na matagal na nilang taglay ay unti-unting naglalaho. Walang nakakaarok sa kinaroroonan ng makapangyarihan sa lahat. Lalo nang walang nakakaramdam sa kahusayan at kadakilaan ng kanyang puwersa ng buhay. Siya ay walang katulad dahil nadarama niya ang hindi nadarama ng mga tao. Siya ay dakila dahil siya yaong tinatalikuran ng sangkatauhan, subalit inililigtas niya sila. Alam niya ang kahulugan ng buhay at kamatayan. At higit pa riyan, alam niya ang mga kautusan sa pag-iral na dapat sundin ng sangkatauhan na nilikha. Siya ang pundasyon ng pag-iral ng tao at siya ang manunubos na muling binubuhay na mag-uli ang sangkatauhan. Pinalulumbay niya ang masasayang puso gamit ang kalungkutan at pinasisigla ang malulungkot na puso gamit ang kaligayahan. Lahat alang-alang sa kanyang gawain at alang-alang sa kanyang plano. Ang sangkatauhan na lumayo mula sa panustos ng buhay ng makapangyarihan sa lahat ay hindi nakakaalam kung bakit sila nilikha, subalit takot pa rin sa kamatayan. Wala silang tulong o suporta, ngunit atubili pa ring ipikit ang kanilang mga mata at determinadong mamuhay ng walang dangal sa mundong ito. Mga sako ng laman na hindi nararamdaman ang kanilang sariling kaluluwa. Sa ganitong paraan ka namumuhay, walang pag-asa, walang layunin na tulad ng iba. Tanging ang banal na isa ng alamat ang magliligtas sa mga tao na habang nananaghoy sa kanilang pagdurusa ay lubhang umaasam sa kanyang pagdating. Sa ngayon, ang gayong paniniwala ay hindi pa rin nagaganap sa mga yaong walang kamalayan. Gayunpaman, patuloy pa ring inaasam ito ng mga tao.
Ang makapangyarihan ay may habag sa mga taong ito na nagdurusa ng labis. Kasabay nito, nanghihinawa na siya sa mga taong ito na walang kamalayan dahil kinailangan niyang maghintay ng sagot sa napakatagal na panahon mula sa mga tao. Hangad niyang maghanap, hanapin ang iyong puso at ang iyong espiritu. Bigyan ka ng tubig at pagkain upang gisingin ka, upang hindi ka na mauhaw at magutom. Kapag pagod ka na at nararamdaman ang labis na kapanglawan ng mundong ito, huwag magulumihanan, huwag manangis. Tatanggapin ng makapangyarihang Diyos, ang tagapagbantay, ang iyong pagdating anumang oras. Siya ay lagi sa iyong tabi upang bantayan ka. Naghihintay sa iyong pagbabalik. Hinihintay niya ang araw na biglang babalik ang iyong alaala, na matatanto mo na ikaw ay nagmula sa Diyos at minsay nawalan ka ng direksyon, at minsay nawalan ka ng malay sa daan, at minsay nagkaroon ng Ama, at na iyong matatanto bukod pa riyan na ang makapangyarihan sa lahat ay laging nagbabantay, naghihintay ng napakatagal na panahon sa iyong pagbabalik. Noon pa man ay binabantayan ka at lubhang umaasam, naghihintay ng tugon na walang kasagutan. Ang kanyang pagmamasid at paghihintay ay hindi matutumbasan. At ang mga ito ay para sa kapakanan ng puso at espiritu ng tao. Marahil ang pagmamasid at paghihintay na ito ay walang tiyak na katapusan. At marahil ang mga ito ay malapit ng magwakas. Ngunit dapat mong malaman kung saan talaga naroroon ang iyong puso at espiritu sa mismong sandaling ito.